Officers.
Ang ina mo, ikitanong kita ng mga law ngayon, sagutin mo.
Ah.
Kung talagang matalino ka.
Ay, hindi. Day one pa lang po, sir. O J T pa lang ako, sir.
Puta, bobo.
Ah,
O J T, pala wala pa.
Gigil na gigil.
Sir na. Oy.
Pa may isa pang suspect eh, naka-black.
ten four.
Hello po, sir.
Hello, hello.
Ay, ma'am po.
Description.
Black shirt, red mask.
Nasaan po yun?
Sino ho?
Ay, di po ba dito yan? Sorry po, sorry po, sorry po, madam.
Sa harap kami ng ten fifty na, ano, small
Ay, hello po. Hello po, direct. Hello po, director. Ano po yun, director?
Bumalik ka sa opisina.
Yes po, director.
Explain mo na lang yung side mo para matapos na, Gabbi.
Saan po ba yun?
Tara, dito sa baba.
Ay, okay. Ay, yan po ba yung kanina, sir?
Ah.
Uh, okay po.
Update dyan. Na kami dito eh.
Meron pang isang nakatakas.
Sino ba to? Ito ba yung kanina pa din?
Naka-black shirt,
Puta, di, di pa pala tapos to.
May naka-black dito.
Oh, bill mo ng dalawang milyon. Problema yan. Bayad yan. Kung anong damage yan.
Hello po, sir.
Upo ka na lang muna dun, Gab.
Okay, wait. Ako muna magsasalita.
Bill mo, i-bill mo ako.
Ako muna magsasalita.
Teka, paano ba?
Matapos na yung bill na yan.
So, Officer Gabbi, the concern here po is...
Yes po, madam.
Meron, ano nga, di ba, may illegally parked car daw sa tapat ng Hungry Chick sa hen house. And then, nag, nag-usap-usap kayo kung kanino ba tong car na to. And then, it escalated.
Natin ano?
Para
B H P?
Nata.
Sinasabi mo raw na, ano pangalan niyo?
Ay,
And the line said that. Then other things pa. So, sila, nabastos. Kasi nga,
Ay, Diyos ko, sorry po.
Ito lang ako.
Sige po, madam. Tuloy lang po.
Then we have the duty nga na magkaroon nga tayo ng maximum tolerance. And then be patient nga when it comes to ganyan. Lalo na for questioning pa lang naman. Wala naman tayong grounds para mag-angas.
Angas, oh, Pops, oh.
Eh, ano ba yung side mo, sir? I don't want to be biased din naman.
Ay, yung side ko po, madam. Ay, chip. Ah, kasi po, may illegal parking po doon sa harap ng restaurant, sa business nila.
Hmm.
Tapos, sinaway lang po naman namin. Tapos, eto po, lumabas po si sir na nakaputi, naka-guns out. Siyempre po, mag-aalarma na kami mga kapulisan, di ba? May naka-guns out na civilian.
Hmm.
Tas lasing pa po siya, madam.
Alasing.
Mm.
Lasing ako, sir. Paano patunayan na lasing ako?
Inamin niyo po doon, di ba? Nung time na yun, inamin niyo po na lasing kayo.
Kanina, sa warehouse.
Yes po. Yes po, sir.
Sinabi ko sa'yo, oh, sige. Ganun. Tuloy natin, oh.
Yun, yun lang po, sir. Yun lang po yung nangyari. Pina, like, pinaga, nakaguns out po kayo.
Hmm.
Siyempre po, susuwayin po namin kayo.
Ano yan?
Di ba po, tama po yun, sir?
Oo, oh, walang problema. Sumunod, sumunod naman
Yun nga po.
Eh, what did you,
ako sa inyo, di ba?
Opo, sir.
what did you say exactly po, Officer Gabby, to them?
Nasabi ko po kila Chief na may naka-guns out, ganun ganun po. Siyempre po, naging nagpanic po ako kasi po may naka, may naka-guns out po sa harap namin, madam.
Opo.
Yun lang po. Kung may nasabi man po ako mali sa inyo, sir, pasensya na po. Maximum tolerance. Maximum tolerance.
Oh.
Oh, ayun naman po pala.
Ito.
Kaya po pala siya naging concern.
May sabi ka.
Yes po.
Oh, kanina nakikita ni Eman yun eh. Sinabi ko nga yun, tinago ko yung ano kasi nagrabyado yung mga tao doon sa labas, di ba?
Maximum maximum tolerance to, Pops, di ba?
Kasi kanina, alam niyo naman yun, kung basta nakita ni Eman na nag-enjoy kami doon sa loob. Eh, merong gulo nangyari doon sa labas. Wala na mga, actually, wala na mga pake doon eh. Pero yun nga, isa sa mga tao doon, yung sinasabi nilang, tawag doon, nag-illegal parking, di ba?
Si Snoop boy, no?
Yun nga, nakita ni officer na ganun. Comply naman ako ah. Pero ba't kayo, ba't ga, ganun kayo sumita, ha?
Ano, paano po ba pagkasita namin? Di po ba normal yan?
Ah, oh, sabihin mo, Gor.
Na ano po?
Dito po, nag nagradyo po sila. Kaya, oy, yung mga, yung parking, yung parking dito sa labas, ayusin nyo.
Uy, di po ganun pagkasabi namin, sir.
Eh,
Magkakasama po kami dito na maayos yung pagkakasabi namin sa inyo.
ah, eh, bilang manager, sir, yun ang narinig sa akin.
Sobrang mahinahon po namin magsalita doon, Chief.
Oh my God.
Kasi po, sa sheriff
Ah, hindi po, yung nakaradyo po kayo sa,
Hinahon?
department po,
nakaradyo po kayo sa,
Sigurado ka?
maximum tolerance po kami dito ngayon, sir.
Oo, sigurado ka, maximum tolerance.
Yes.
Narinig ko yung sinabi mo.
Ano po yun?
Parang nag-aasta ka, parang gangster ka na pulis eh.
Ano po yung sinabi ko, sir?
Ha? Sinisita mo eh. Nagtatanong ka ng pangalan eh.
Ay, di po ba normal yan, sir?
Di ba normal? Kung normal ka nagsasabi ka na, na, na pulis ka, di ba? Lagi naman natin ano yun. Ako, naging pulis ako. Maximum tolerance yung pinapayag natin sa sarili natin.
Ano daw, sir?
Hindi, saan po ba kayo nagagalit, sir?
Nag-apply tayo sa kapulisan, di ba?
Na masama po ba na tanungin yung pangalan niyo, sir?
Ha?
Hindi, bale, Officer,
Hindi, hindi, ganito, makinig ka, brother, ha? Officer, ganito. Makinig ka, hindi ko nagagalit. Pero yung tono, yung tono mo kasi, na pwede ka naman magsabi na, pwede ka naman magsabi ng maayos eh, di ba?
Ay, yes po, yes po. Ay, hindi.
Na tanong mo, eh, sir, pwede naman ano, itago mo yung baril mo, ganito, ganyan. Tumataas ka ng tono mo eh, parang gangster ka eh, na tinatanong mo kanina sa mga tao ko eh.
Ay, di po ganun, sir.
Ano ba? Gangster, gangster ka ba, sir?
Hindi po. Kita niyo naman po naka-sheriff, sheriff po ako ngayon, sir. Oh. Di po ako gangster, sir.
Okay, kaya umasta ka, parang gangster ka eh.
Ay, di po, sir.
Umasta ka, parang gangster ka eh.
Normal lang po na boses ko yun.
Normal na boses? Sigurado ka ba?
Yes po, sir. Yes po, sir.
Okay.
Pangit kasi ng pagdating mo eh.
Baka po nayayabangan lang kayo, sir. Baka po may galit po kayo sa akin. Pero yung the
May ba't
Baka nga ganun yun.
way ko po mag
may galit ako sa'yo? Bakit kilala ba kita?
Oh, oh.
Sino ka ba?
the way ko po magsalita is mahinahon na po yun, sir.
Oh. What, ba't mo tinatanong na may galit ako sa'yo? May, ba't may galit kami sa inyo?
Hindi, baka lang kasi the way mo mag-react ngayon, sir, is galit ka.
Oh. Oh. Ba't galit ako?
Okay, okay, okay.
Kaya tinatanong kita eh, di ba?
Time out, time out.
Hindi niya kumasta.
Kita niyo po, galit po kayo, sir, di ba?
Okay, okay. Time out. Ito ah, um, Officer Gabby, the issue daw po dito is the tone of your voice daw.
Galit eh.
Yes po.
And ano naman yun? Kasama naman yun sa duty nga natin. So, dapat may maximum tolerance tayo. And nabastusan nga sila sa tone of your voice nga. So, ayun nga, nanghingi ka na nga ng pasensya. So, moving forward, maybe, you can, ano,
Yes.
Pero tinatanong <clears throat> ganito, um, excuse lang ah.
babaan mo rin your...
I killed, ano, maximum tolerance ako ngayon, Pops.
Oo nga, ano ba rangko mo dito, boy?
Ano po yan?
Sir, we don't pull, we don't
Ano ba rangko mo dito sa pulis?
Ay, wala po sa
pull ranks
Wait lang,
rango yan, sir.
din naman po kasi.
wait lang, wait lang, ma, wait lang, madam ah. Wait lang, wait lang, wait lang, madam.
Ano ba ranggo ko? Uy, guys, ano ranggo ko?
Tinatanong ko lang din si sir eh.
Guys, ano ranggo ko, eh?
Ano ba rangko mo?
Eh, bagong first day ko pa lang to, sir. Cadet pa lang po ako.
Oh, cadet ka pa lang.
Please,
Recruit pa lang po
Ganito
please, please,
ako.
ah.
please.
Ganito ah, cadet ka pa lang.
Opo, sir.
Kanina, na-apprehend na yung gulo.
Wait lang.
Kanina pa lang ah, na-apprehend na yung gulo doon sa beer house. At sagot ka ng sagot. Sino ka ba? May higher ups kayo, di ba?
Ay,
Sasalita ka.
eh, may kumakausap po sa akin, sir.
May, may karapatan naman po kami.
Alangan naman, di ko po.
Ha?
Kaya nga po. May karapatan naman.
Manahimik ka muna, boy. Di kita, di kita kinakausap.
Hindi, may karapatan naman po kami sumagot, sir, kasi kinakausap kami dun.
Oo. Oh, may karapatan ka kinakausap, di ba?
Yes po.
O, tinanong, tinanong ka namin kanina.
An-
Narinig namin yung pinagsasabi niyo dun. Alam niyo naman meron kayong higher ups eh, di ba? Kaya nga kinausap namin kanina yung higher ups niyo dito. Kaya pinasok namin, di ba, hinanapan kami kanina ng ano, ang business permit. Kasi kanina, yung manager namin, nagkamali ng binigay. So yun, sinabi namin.
Di ba ito kausap?
Sinabi namin sa kanya, ito, ganito, pumasok ka dito sa loob ng establishment namin. Makita niya mismo yung nakatatak dun sa pader ng negosyo. Parang nag-ano eh, gumagalaw ko ng sariling galaw eh. Na hindi, kayo, hindi naman kayo inutusan ng nakakataas sa inyo.
Kaya nga ang tanga nito, Madam Sunshine, kausap.
Oo, which is, naintindihan ko yan, yun. Naintindihan ko yan.
Puputok na ako dito. Diyos ko po, malapit na. Ang tanga kausap nito.
Na alerto lang kayo ng mga kapulisan.
Diyos ko po.
Pero pangit lang kasi na sasagutin niyo tong isang to eh. Na feeling niyo na parang, parang gangster kayo eh.
Ah, sige po. Pasensya na po ga- kung ganun, sir. Pasensya na po. Ah, pasensya na po.
Well, regarding, ex sorry to cut you off, sir.
Ano ba?
Uh, regarding naman po dun, sir, uh, I think the department will tackle na lang po if ever may mga lapses man pong nangyari doon, uh, department, yung inside the department na lang po magta-tackle nun.
Hmm. Hmm.
If may mga protocols pong na-lapse yung ano, na violate yung mga sheriff ko po. Pero yun nga, sir, uh, moving
Ano bang, ano bang hindi matanong ko lang ano, uh, ay sorry, sorry. Sige, patuloy, patuloy, officer.
Yes, sir. Ay, moving forward, sir, narinig ko naman po na, na humingi ng pasensya tong si, si Officer
<clears throat>
Hmm.
Gabbi regarding sa approach kasi parang main, yun lang po yung main concern. Tama po ba, sir?
Eh, gusto ko lang rin matanong eh. Ano ba pangalan nito?
Mm.
Di ba Gabbi?
Yes, sir.
First name niya. Gabbi, di ba? Tama ako, brother.
Yes po. Yes po.
Ano apelyido mo?
Antetokounmpo po, sir.
Antetokounmpo?
Yes po, sir.
Antetokounmpo. Parang naalala ko yung pangalan to eh. Yung apelyido mo eh.
Kaya naman pala eh.
Dati, dati pala kitang kaaway, ha?
Ay, di ko po alam, sir. Sino po ba kayo, sir?
Ah, di, di, di mo ba alam, ha?
Di po kita kilala, sir, eh.
Mm. Ano na po to?
Ano, oh, dati kayo na ano, ha?
Outside concern na po to. Hindi na
Well,
Eh, sa concern, hindi,
to, ano.
if, uh,
hindi, hindi, uh, bilang dito eh. Eh, pulis ka na ngayon, ha? Alam mo ba yung traso?
Teka, ano po ba pangalan niyo po, sir? Pwede po ba malaman mo na?
Oh, bakit? Ala, alam mo ba yung atraso ginawa mo sa pamilya ko?
Ay, di ko.
Ah,
Pakilala muna po kayo, sir, para alam ko, sir.
Ah, Gabbi Antetokounmpo, ha?
ano na po to, sir?
Da, da, dating ang kukos, di ba?
Pakilala ka muna, sir, para alam ko, di ba?
Oy.
Ah, pagkilala ko, doon ako
well,
Yes po.
gaparas ko, bakit may problema ka, eh?
I think we're getting off the ano
Opo,
Ah,
na, sir.
getting off, ano na, off
Ha?
ah, yung
Ang layo na ng issue
topic na po tayo.
Mm, that
Oras na
mo eh.
kaya nga po, sir.
na po.
ang
Ano na
Kayo po pala yung mga iyakin, sir.
Ah.
Pasensya na po.
Iyakin?
no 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 no.
Oo, ba't iyakin?
Oh, tang, i, tanga, nagpulis-pulis ka, bobo ka naman.
Oo, ba't mo sinasabing iyakin, ha? Tinat tinat tinatagusan ka?
Ah, gigil na. <laughs> Gigil. Tingnan, gigil na.
Ba't mo sinabing
Tingnan.
Tanungin nga kita ng mga law ngayon, tanungin kita ng mga law kung talagang pulis ka.
iyakin, ha? Ah, tinatagusan ka?
Ay, bago pa lang po ako, sir. Hindi ko pa
Mga
Ah, bago ka pa
po alam yan.
bago-bago.
Mm.
lang.
Bobo ka pala, ikaw iyakin eh.
Teka, sino po ba to?
Ano naman pala eh.
Di ko po kausap yung nakaputi, sir, ah.
Dispatch any backups dito sa
Bakit? Pamangkin niya, huwag mong binabastos yung tito ko, gago ka pala eh.
Ah, pa- kaya pala, magkakapalili
Oo.
patulong mo konting
Oo,
yung tatlong tanga.
dito.
kasi ikaw bobo ka, palagi kang dapa sa akin, tanga.
Ah,
Ano?
Tara, Gabi.
Ah.
Wala lahat.
Oo, wag ka walang mag-aaway!
Ano?
ah, mainit na po
Ano?
Ina mo, bobo ka naman.
sila, sir. Tignan mo, oh. Yung tatlong tanga, chip.
Patigil muna.
Naman pala eh. O, ano?
Ito yung Gabi eh.
Officers.
Tangina mo, ikitanong kita ng mga law ngayon, sagutin mo.
Ah.
Kung talagang matalino ka.
Ah.
Ay, hindi. Day one pa lang po, sir.
Palabasin niyo muna.
O J T pa lang ako, sir.
Pala eh.
Puta, bobo.
Ah, Snoop.
O J T, pala wala pa.
Gigil na gigil.
Pare-pare mga tanga, mga bobo kayo.
Pumutok.
Gagamitin mo ba ang kapulisan eh, putang na, dadamay
Pulis-pulis ka pa, tanga ka naman.
Pumutok. Pumutok sila. Pumutok sila, gago.
Kalma tayo.
Ay, maximum tolerance ako kayo, Pops. Uy, uy, ano nangyari?
Kalma lang, kalma
Ay, kalma lang, kalma lang.
Kalma lang apelyido mo eh.
Sir, sir, sir.
O, ano?
Kalma lang po, mga paras.
Sir.
Pasensya na po.
Labas niyo muna.
Oh, kalma naman kami. O, ano?
Kalma, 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 kalma.
Ay,
Problema yung sa pamilya namin, ha?
Kalma po, kalma po.
Mga paras talaga tanga eh,
Oh, kalma po.
O, kalma, kalma naman kami
Tanga, ikaw lang tanga dito, bobo ka.
Ah, officer
Ay, yakin.
Wala kang silbi.
Ah.
Ano ba? Oh.
Follow me. Gabi.
Ay, sir, ano pa ba ginawa ko, sir? Ba't nag-init sila, sir?
Mga iyakin.
Kalma, kalma.
Ha?
Gigil po ba sila, sir? Gigil?
Kalaban ka nga kasi nila, bobo ka nga daw,
Sino siya maiyakin,
Ah, gigil.
bubuis ka.
Kaya pala.
Ubus ko lang kayo, mga bobo.
Kaya pala gigil.
Ano mo eh.
Sir, kayo po ba yung nagbabosh ng cheater?
Kasi bobo ka.
Ay, sorry po.
Uy, uy,
Sorry po, sorry.
Gago,
Uy, uy, ibang issue na yan.
Bobo kayo.
Puta, bobo.
Kalma, kalma, sir. Kalma, sir.
Gigil, gigil siya, gago.
Kalma, kalma, sir.
Gigil.
Kalma, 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 kalma.
Gigil, gigil siya.
Kalma. Tangina mo, kalma kayo, sir. Dito muna tayo, sir.
Sir, Sir Jam, gigil yun. Naka-max maximum tolerance na ako dun, ha.
Kaya nga, kaya nga, kalma,
Paalala ko lang.
Kalma, kalma nyo, kalma nyo lang, kalma nyo lang.
Madam Shai.
Dugo nyo, kalma.
Ano yun, ano yun?
Gab, sabi ko sa'yo, tama na sinama kita dito eh.
Di ba, gogo, maximum tolerance yung Pops.
Tama, tama.
Nainis sila.
Pops, wala kang ginawa.
Tama. Tama, props sa'yo, props sa'yo. Good job, good job, boy.
Pops, alatang, alatang sinusundan ka talaga nila, Pops.
Oo nga, gago. Gigil na gigil sila, Brad. Nakita mo yung gigil sa isa? Nakita mo yung pamangkin, Brad.
Iyan.
Pumutok yung pamangkin, tol.
Gago, kalma po.
Gago.
Nag-proc.
Kalma, gago.
Nag-frock, gago.
Pamangkin, pamangkin daw eh, no?
Kalma.
Akala, akala mo kadugo talaga eh, no?
Uy, madam, sana ako. Ba't ako na naman?
Kalma nyo.
Sila yun.
Bossing. Basta maximum tolerance.
Eh, sila yun eh.
Gabi ah, maximum tolerance.
Ay, naka-maximum tolerance ako, Pops.
Hindi, di na kami bumabaril talaga dito.
Tolerance.
Oo. Kundi naka-maximum.
Very good, very good.
Uy, puta. Kago kami nagulat. Putang ina talaga.
<laughs> Ito, Diyos ko po. Diyos ko po.
Tangina to. Ano nangyayari?
Hindi, pinakalma ka yata.
Putang ina.
Ginulat ka lang, Gabi, para yung tolerance mo.
Pinakalma ka lang, pinakalma ka lang.
Pinakalma ka lang, boy.
Damay lahat, Brad.
Chill ka muna, chill ka muna.
Diyos ko po. Uy, maximum. Ay, pala.
Gabo, pineapple, pineapple juice ka muna, oh.
Maximum, maximum tolerance ka muna.
Uy, hindi. Wala ako sinabi, Brad, eh. Wala nga ako sinabi dun, Brad, eh.
Gigil lang yun,
Pineapple juice ka muna.
Kaya nga.
Pineapple juice ka muna.
Pineapple juice.
Kalma, kalma.
Uy, hingi kaya pagkain, Pops. Pwede ba to?
Ito meron, meron. Pwede yan, pwede yan.
Pwede.
Madami yan.
Pwede yan, Pops.
Dami yan, madami supply dyan. Ayan pa burger.
Uh.
Tangina nito.
Ay, thank you po, Chip, ah.
Matik.
Uy, Snoop, nag-iinit ka ata, Snoop.
Nag-init ka daw. Chip.
Chip Snoop?
Gago, tul tulala.
Gago, aluluts.
Brad, binato ko ng kasamaan, binato ko sila ng kabutihan dun ha. Paalala ko lang.
Pero syempre, tao ka pa rin.
Tara na, tara na, magserbisyo na lang tayo. Hayaan natin yung mga yan.
Teka, teka, doon pa ata sila. Dito muna kayo.
Hila kasi, hila kasi ng hila sa akin. Nagsiservisyo lang ako dito eh.
Hindi, sa ngayon kasi, Sir Jam, ano kami, dead mas sa basher.
Ah, sige, ten four. Dito daw muna kayo, dito daw muna kayo. Polo, dito daw muna. Sige, sige. Lagay ka best boy.
Saan tayo?
Dito muna.
Ay, wait lang po, Chip.
Ano ka muna.
Dito daw muna.
Inado si, si Hubris ba yun? Naririnig ko. <clears throat> Tangina three. Nakapag-dinner na ako. Nakapag-small store na. Nagkabarilan na sa hold up. Puta, nandun pa din yung mga yun. Putang ina ng mga yun. Mga papansin talaga. Guys, usa sila lumalapit sa akin, guys. Pansin ko lang. Tang ina mga yun, mga papansin.
Ano natin?
Chavez.
Snoop Chavez.
Eh, sino yun?
Ay, nice to meet you, bossing. Sige. Hindi, kinikilala ko lang.
Ah, ano po yun?
Bagong hire ka lang ba?
Ah, opo. Ano lang po, kanina po.
Kailan?
six A M, six A M.
Ah, kanina lang. Ah, sige, welcome sa departamento, bossing.
Ah, thank
Sino pa yung mga bago nating hire?
Asan si Chip?
Ay, ako po.
Ito si Chief Gabi.
Pakitaas ng kamay yung mga bagong hire.
Ako po si Gabi Antetokounmpo po. Chi-
Anti, ano, an, an, ano?
Ah, Gabi Antetokounmpo po.
Anti, putang.
Ant Tek, dahan-dahan po.
Antetokounmpo.
Ang bossing, maliit.
An, an,
Antetokounmpo.
Gabi na lang.
Antetokounmpo po.
Maliit lang dila ako, di ko mabanggit anti-kumpo. Basta okay na yan.
Opo.
Ah, ako po si ano.
Ikaw, bossing, Snoop loves you.
Hindi, Snoop Wembanyama.
Polo Vincenzo po.
Polo Vincenzo.
Yes po. Kayo po ba?
Kay, ano po po?
Eh, magpapakilala ko sa inyo. Ako nga po pala si Officer Alice Leal Guo.
Ay,
Eh, nandito po pala kayo?
Alice Guo. Nandito ka pala ba?
Di ba hinahanap po kayo?
I invoke my rights against self-incrimination, guys.
Ay, so, sorry po.
Ah, sorry po.
O, sige.
Madam, asan si, ano, Chief Tiumir?
Si Andun, pinagbibihis ko muna sa loob.
ten four.
Eh, pinapapasok ko.
ay, na-hire na po ba siya?
Oo, na-hire siya. Eh, sabi niya,
Ay, tinanggap niyo po yun?
Diyos ko po.
eh, sabi niya, kakilala daw niya to si, ano, Gabi Antetokounmpo.
Antetokounmpo, madam.
Eh, maliit nga na dila.
Ay, oo nga pala, sorry.
Antetokounmpo.
Antetokounmpo po.
Si Gabi.
Anti-te.
Antetokounmpo.
Anti-Kumpo.
Ay, Diyos ko po.
<laughs> Madam, iba na auto yun.
Madam, iba na po.
Antetokounmpo.
Yan, yan, yan.
Antetokounmpo, ayun.
Yan.
Maliit ko lang ng practice, bossing. Ayan, Antetokounmpo. Okay?
Antetokounmpo po. Dahan-dahan lang po. Antetokounmpo.
Someday, someday.
Okay po.
Someday. Masasabi ko siya ng tama, guys.
Gabi na lang po. Gabi na lang po.
Oh, yung Gabi, Gabi. Si Officer Gabi, tapos si Officer Polo, Officer Snoop.
Yes po.
Yes,
Tapos ang bago natin ngayon, lastly is eto si oo, Officer Timir.
Si Chief Tiomir.
Na-hire po pala yan, madam.
Oo, na-hire, eh, magbigay naman tayo ng tsansa sa mga ano, gusto magbago,
Nakalusot?
Tama.
'di ba?
Tama, tama,
Opo.
Omsim,
madam.
Oh, sige.
Omsim. ten four.
Oh, ayan sige na. Mag-ano muna kayo, i-tour niyo okey na ba kayo, na-tour na kayo kung ano yung mga dapat may
Na-tour na yan, madam.
Ay, yes.
mga coins na
yes po.
Nakapagbakbakan na nga itong mga to eh.
kayo? Coins kako.
Ma'am, bago lang po kami dito pero may galit na agad eh.
Kaya nga po. Bawal po ba hulihin yung disrespecting officer po?
Kaya nga po eh.
Bawal po ba yun?
Ay, tama.
Oh, pwede, pwede yun, pwede yun.
Di ba pwede yun?
Pwede yun.
Tama.
Teka.
Dala kayo, ay dala pala kayo taser, boy. Dala kayo taser.
Ay, taser. Okay, taser.
Oo, taser.
Brad, hingi ako taser, Brad. Brad,
May libre dito, may libre dito.
May libre pala dun, bumibili pa ako.
libre. Hindi, libre nga ata talaga to.
Ayan o. Yang walang coins na nakalagay.
Uy, asan?
Ay, libre pala talaga yan?
Oo, oh, gagi. Gagi, bumibili ka?
Batuta.
Asan?
Meron. Ay, oo nga no.
Ay, ito.
Gago, libre yan.
Chip, masakit ba tong batuta, Chip?
Gago, mala- mapli yan, boy.
Try ko nga sa'yo, Chip.
Ang gago ah.
<laughs>